Father, and the Son,
And of the Son, and the Holy Spirit.
and the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
O Diyos ko,
O Diyos ko,
na may malaking awa,
makalaking hula,
gawin mo
gawin mo akong mabuting bata.
akong mabuting bata. Ilayo mo
Ilayo mo
ako sa sakit
ako sa sakit
at masama.
at samat.
Salamat
Salamat
sa iyong
sa iyong
malaking
talaki.
Tulungan mo
Tulungan mo
si Ama
si Ama
at si Ina.
At si Ina.
Lahat ng
Lahat ng
mga
Just pray one ba?
Huy! Huy, don't do that. We're praying. Do like this. Lahat ng
Tanak
mga kapatid
na kapatid.
ko,
Oh, bakit we not flying?
mga kapatid ko,
Kapatid ko,
at mga
mga Kasama.
kasama. Amen.
Amen.
In the name of the Father,
In the name of the Father,
and of the Son,
of the Son,
and of the Holy Spirit.
and the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Galing!
Yes.